Naisipan nga namin magluto ng katawan ng saging para gawing chips. Tara, samahan niyo ko, mga mare.
Dahil
Curious nga kami kung anong lasa nitong katawan ng saging ay naisipan nga talaga naming lutuin.
saging
Serye na talaga tong vlog ko. Nung nakaraan, bunga ng saging niluto ko. Tapos ngayon katawan naman saging. Hala, ano na. By the way mga mare, inutusan ko na nga pala itong pamangkin ng mister ko na si RJ na putulin na nga itong saging. Tapos to the rescue na nga itong kapitbahay kong si Elsie. Siya talaga ang pasimuno nito, mga mare. Ang gagawin lang pala dito ay tatanggalin yung magkabilang side niya na balat, tapos kukunin yung nasa gitna na parang butas-butas.
Ang gagawin pagkatapos
Tapos ay ibababad sa plangganang may tubig, tapos pipigaan para nga hindi siya mangitim, mga mare.
bali
Inutusan na nga pala namin yung pamangkin na mister ko na si Cal para bumili nga ng ingredients na kakailanganin namin. Ito nga pala ang gagamitin namin ingredients tulad ng mantika, harina, crispy fry, saka itlog.
so
Sabi ko nga kay RJ, magparingas na siya ng apoy para makapagluto na kami.
tapos
Tapos ako naman ay inihanda ko na nga tong mga ingredients na kakailanganin namin. Bali binatil ko na nga tong itlog.
eto
Itong harina tsaka crispy fry, pinaghalo ko na nga lang sila, mga mare.
tapos
Tapos itong si Ate Elsie ay nagdip na nga siya ng balat ng saging dito sa may itlog saka sa may crispy fry.
tapos
Nagprito na nga kami, mga mare, para matikman na nga kung anong lasa nito.
Hindi siya makagat eh.
Malutong. Hindi ba siya malutong?
Hindi nakakagat eh.
Palpak mga mare, ba't ganon? Ayoko na sa earth, gusto ko na lang sa far away. Hala, ang OA. Di bale, luto na lang ulit kami hanggang sa ma-perfect. O siya, eto lang for today. See you on next vlog. Bye-bye. Ito yung karugtong nung nakaraang video ko after namin magluto ng katawan ng saging, mga mare.
Pupunta
Punta nga pala kami ng Infinite, malapit lang din siya sa overlooking, bali lalagpas ka lang ng konti, mga mare.
bumili
Bumili na nga pala kami ng malalapang namin doon tulad ng chichirya. Bali kami-kami lang nga ulit ang magkakasama, mga mare.
maglalakad
Lakad na nga lang ulit kami dahil hapon naman na ng mga oras na yan.
at habang
Habang naglalakad nga kami ay huminto kami dito sa may subdivision para nga picturean itong aling maliit.
ang ganda
Ganda kasi ng background dito, bali ilalagay nga niya yung picture niya sa may tarpaulin.
dahil
Dahil malapit na nga mag-birthday itong aling maliit na to.
tapos
Tapos dumaan kami dito sa may nagtitinda ng kamoteng kahoy para magpa-reserve si Ate Elsie saka si Maring Tess.
nakarating
Dating na nga kami dito sa may Infinite, bali hindi na nga ako nag-video dun sa dinaanan namin, na i-vlog ko naman na siya, mga mare. Hindi ko na nga lang na-videohan yung pagpasok namin dito sa may Style Resort yata to.
dahil
Nakalimutan ko nga, mga mare.
eh
Ito nga si Kenshin tuwang-tuwa dun sa swing na upuan.
eto
Ito talaga ang napansin niya pagpasok pa lang namin.
ang
Luwang nga nitong lugar na to, mga mare, at kitang-kita pa ang view.
kung
May gaganapin nga ang okasyon na pwedeng-pwede dito dahil ang mga pagkain dito ay swak na swak talaga sa budget.
andito
Dito na rin lang kami, ano pa gagawin? Eh di mag-picture-picture. Pagkatapos naming magpicture-picture ay kumain na nga kami, tapos umuwi na rin kami, mga mare.
eto
Itong si April, ewan ko ba kung anong ina-action niyan, dito ko lang napansin sa pag-e-edit ko. O siya, eto lang for today. See you on next vlog. Bye-bye!
Oh, kaya hindi matapos-tapos yung trabaho ko. Ito ang mga ginagawa nila.
O, di ba?
Hello, hello mga mare, kamusta na kayo? Itong video na to ay yung pagkatapos ko ngang gumaling sa trangkaso. Kaya ayan, sumabak na agad ang kumare nyo sa gawaing bahay. At inumpisahan ko nga magwalis-walis dito sa kusina, tapos inilagay ko yung mga hanger sa hangeran. Sa umaga talaga ang literal na napakaraming gawain. Lalo na pag nagsipaggayak yung mga pumapasok, ay nako, kung saan saan talaga nagsampay ang mga labahin, ang mga hanger. Anyways mga mare, ngayong araw nga pala ay magbe-beddings ako, pero bago yan, syempre kumain nga muna tayo dahil tanghali na rin. Dahil kagagaling ko nga lang sa trangkaso, dahan-dahan naman akong kumikilos para naman hindi tayo mabinat. Pag talagang binat ang umatake, ay nako, ang mahirap na, kaya hindi talaga ako nag-mini vlog ng mga nakaraang araw. Anyways mga mare, pagkatapos nga namin kumain ay naghugas na nga rin ako dito ng mga plato. Uumpisahan ko na sana mag-beddings, kaya lang pinuntahan ako ng mga alipores ko dito.
O, kaya hindi matapos-tapos yung trabaho ko, ito ang mga ginagawa nila.
Go.
O, di ba? Tambak yung trabaho ko doon.
Tinatamaan. Ako naman, ako naman.
Kaya nga gusto ko pagka ako gumagawa dito sa bahay, gusto ko mag-isa ko lang talaga para naman nakapokus ako. Nang umalis na nga yung mga alipores ko ay nagumpisa na nga ako mag-beddings. Bali hapon na nga yan mga mare, kaya ayan nagmamadali na talaga ako dahil may pupuntahan din kami ng araw na yan. Si Ate Jen na nga ang pinagpalit ko ng beddings niya para naman talaga ay mapadali na ako. Kaya naman nagbeddings ako ng araw na yan ay para naman maalis na yung mga bakterya nang hindi na nga mahawa itong mga kabahay ko. Ang trangkaso kasi ay nakakahawa, kaya ayan, kung sino man yung madalas mong kasama ay talagang yun ang mahahawa. At buti na lang sa awa ng Diyos sa kasalukuyan ay wala ngang nahawa ako dito sa loob ng bahay. At sa wakas nga mga mare, natapos na rin ako mag-bedding. Sa totoo lang medyo nanginginig pa rin yung katawan ko. Anyways mga mare, itong video na to hindi ko alam kung pagkatapos ko tong mag-beddings or kinabukasan. Bali aalis nga pala kami dyan at pupunta nga pala kami doon sa asawa ng pinsan ng mister ko na namatay. O paano ba yan mga mare, hanggang dito na lang muna. See you on next vlog. Bye! Naisipan ko nga pumunta ng Dali ng araw na to. Bali umaga nga to at sumabay nga ako kay mister sa pagpasok sa kanyang trabaho. Mga 7:45 yata to mga mare nang kami ay maglakad. Iisang way lang naman ang pupuntahan namin kaya sabi ko magsabay na kaming maglakad. Pero kailangan namin maghiwalay dito sa may kanto dahil doon yung way ng kanyang pinapasukan sa trabaho. At yung way nga ng papuntang Dali ay padiretso nga lang mga mare. Kaya naman ako pupunta ng Dali ay bibili nga ako ng manok, tapos bibili nga rin pala ako ng pang-ahit ni mister. Dahil nagustuhan nga ni mister yung pang-ahit na binili ko doon, bukod kasi sa mura na ay matalas. Sa totoo lang mga mare, nagrereklamo talaga si mister sa akin pag bumibili ako ng mura tapos mapurol. Hindi kasi pwedeng hindi mag-aahit si mister araw-araw dahil lumahaba nga kagad yung balbas niya. Pag hindi nga niya to naahit ay nako, magiging ermitanyo talaga siya. Pagka-uwi ko naman dito sa bahay, diretso diniligan ko nga itong bonggambilya ko dahil ilang araw ko na nga itong hindi nadidiligan simula nung nagkasakit ako. At pagkatapos naman ay hinugasan ko itong mga pinagkainan namin ng umagahan. Si Ate Jan nga pala ay tulog pa ng mga oras na yan. Bali modular nga pala sila pagka Lunes dahil ginagawa nga yung room nila. Ay salamat naman kako ng makatipid-tipid sa baon at pamasahe, charot Lang, mga mare.
Ko.
Dati kasi dito lang si Ate Jen pumapasok malapit, tapos inilipat sila dun sa pinakang main. At nung nalipat nga siya dun, mga mare, ay kailangan niya nga mamasahe dahil malayo.
At yo.
Mabalik nga pala tayo, mga mare, bali nilinis ko na nga pala yung lababo dyan para naman pag kumilos ako dyan ay maayos. O diba, sipagsibagan talaga ang kumare nyo ng araw na yan.
Ayos.
Sa totoo lang talaga, mga mare, pag nakaharap na talaga ako sa lababo, halos lahat talaga kinikilos ko na.
Yan.
At ayaw ko na nga nang may babalikan pa ako dahil ako lang din naman ang mapapagod.
At good.
Binabad ko na nga pala itong manok na binili ko dahil frozen nga ito, mga mare.
Re.
Habang nakababad nga itong manok ay nagbasya nga ako ng tubig dito sa may kusina dahil grabe nga ang alikabok. Pag naglalaba nga ako, mga mare, ay binabrush ko naman to kaya walis na lang talaga ang ginamit ko dahil para maanod nga lang yung alikabok.
Pag
At pagkatapos ko nga magbasya ng tubig ay nagsalang na rin ako ng sinaing dahil tanghali na rin ng mga oras na yan.
bok. Habang
Habang nakasala nga yung sinaing ay naligo nga muna ako, mga mare, dahil nakapag-prepare na din naman ako ng mga rekado ng aking lulutuin. Nang matapos nga akong maligo ay naglagay nga ako ng lip balm, mga mare, dahil nung mga nakaraang araw ay grabe nga ang pamamalat ng labi ko.
in.
Ito nga lip balm na gamit ko ay bigay nga ito sa akin ng hipag ko na si Ate Joanne.
Ko.
Dahil simula nga nung nahinto ko sa trabaho ay naubos na nga rin yung mga pangkulerete ko sa mukha.
Dahil
Pero kadalasan ko talagang ginagamit ay itong ang lip tint at saka lip balm.
pa.
Tapos hindi naman ako mahilig mag-makeup, mga mare.
Bam. Re.
Konting pulbos lang ay okay na ako dahil hindi na kailangan talaga na mag-ayos ako dahil yun nga ang kinagisnan ko, mga mare.
E.
Ito nga palang niluluto ko ay kinamatisang manok.
Bok.
Bali ginisa-gisa ko lang naman yan, tapos ang pinangsabaw ko ay yung pinaghugasan ng sinaing.
Tapos
Tapos nilagyan ko lang ng asin at saka pampalasa tulad ng chicken cube. Nang maluto na nga, mga mare, ay naghain na rin ako dahil paparating na rin si mister ng mga oras na yan.
cube. Yan.
Umuwi nga pala siya dito pagtanghali para kumain. Bago pa lang dumating si mister ay naghahain na ako.
In.
Para pagdating niya ay kakain na lang dahil isang oras lang naman yung break time nila.
Para kaya
Kaya konting oras lang yung ipapahinga niya at pagbalik dun ay maglalakad na naman siya. Lord, maraming maraming salamat po sa blessing.
siya.
O paano ba yan, mga mare, hanggang dito na lang. See you on next vlog. Bye! Itong araw na to ay pupunta nga pala kami sa kamag-anak ni mister na namatay.
Tay.
Tapos iniba ko rin ng pwesto itong mga Durabox namin. Pero bago yon syempre, ay kamusta naman kayo, mga mare?
Pero alas
Alas 5 na nga to ng hapon nang kami ay umalis dito sa bahay.
bali
Bali pumasok nga muna si mister sa kanyang trabaho bago kami pumunta doon. At may mga baon nga kaming damit dahil last night nga pala ng kamag-anak ni mister na namatay.
at so
Sorry naman dito sa ceiling fan namin na maingay at kuhang-kuha nga pala dito sa pagbo-voice over ko.
ko
Kaya pinatay ko na nga lang muna, mga mare, habang nagre-record ako, tiisin ko na lang yung init.
mabalik
Balik tayo, mga mare, bali dalawang tricycle nga pala yung sinakyan namin bago makarating dito. Medyo malayo-layo nga to, mga mare. At medyo madilim na nga nang makarating kami dito.
at
At ito nga yung tiyahin ni mister nakaupo dito sa may bungad ng pinto.
to to
Magmamano nga sana kami kaya lang sabi nila bawal, kaya ayan nagdire-diretso na nga lang ako pumasok. Pag talagang may patay, ang daming mga bawal.
syempre
Siyempre kailangan natin sumunod dahil yun nga ang kinamulatan natin, ang mga pamahiin.
in
Dapat nga kasabay namin sila Ate Joanne kaya lang nauna na kami. Dahil itong ninang namin ay makikipag last night kaya sila Ate Joanne ay sumabay na doon.
dahil
Hindi kasi nila alam dito Kaya naman sumabay na lang sila Ate Joanne para naman hindi sila maligaw.
hindi
Alam nyo yung feeling mga mare na masaya kayo dahil nagkita-kita kayong magkakamag-anak.
Aw. Tapos,
Tapos malungkot dahil ganitong pagkakataon pa nga kayo magkikita-kita.
ganito
Ganito talaga yung realidad mga mare. Yung tipong kahit ang lapit-lapit nyo na ay hindi nyo pa magawang magkita-kita.
yung
Dahil sa dami ng obligasyon natin sa pang-araw-araw.
kinabukasan
Kinabukasan naman mga mare, ito nga ang bumungad sa atin. Ang ganda ng view kaya nagbidyo-video nga muna ako. At habang nagbibidyo nga ako dyan mga mare, ito namang mga kamag-anak ni Mister ay nagtumpok nga dito sa kabilang gilid.
ako kili
Kinahaponan naman mga mare ay umuwi na rin kami dahil nailibing naman na yung namatay.
tay
Nakakalungkot lang dahil hindi naman namin alam kung kailan na naman magkikita-kita. At sana naman pag nagkita-kita ay hindi na nga sa ganitong pagkakataon.
ta
Medyo nagmamadali na nga kami mga mare dahil matraffic nga ng mga oras.
on na yan
Labasan na kasi ng mga estudyante at mga pumapasok sa trabaho. Alas 5 na nga to ng hapon kaya sabi ko kay Ate Joanne ay umuwi na kami dahil matraffic.
o. By the way mga mare, hindi na nga ako nakapag-video ng ganap namin nung gabi.
Dahil sa pagod at puyat, tapos alas 7 na nga kami ng gabi na. Kaya naman ang kumari nyo ay nagmamadaling magluto nung gabi.
Kauwi. Gabi.
Tapos itong video na to ay kinabukasan na nga mga mare. Si Ate Jan nga pala ay may swimming ng araw na yan.
Si isin
Sinama nga pala siya ng kaibigan niya kaya pagising ko ayan nga't nakagayak na siya.
siya
Tapos bago nga ako gumawa sa gawaing bahay ay nag-almusal nga muna ako. Bali nauna na nga akong mag-almusal dahil itong si Mister ay naliligo.
bali
At sa isip ko nga ay sabi ko mauna na ako dahil marami nga akong gagawin.
pa
At inumpisahan ko na nga magdilig tapos magwalis-walis dito sa may harap.
at pa
Tapos sunod naman ay naghugas na nga muna ako ng mga plato bago ko inumpisahan dito sa may taas. Pagkagising naman ni Kenshin ay pinabalatan ko nga sa kanya yung sayote na uulamin namin ng tanghalian.
pagkaas yan
Nagsasawa na nga ako sa ayos nitong mga gamit kaya naman ayan at pinaikot-ikot ko na nga sila.
la
Ganito nga yung dating ayos ng mga Durabox mga mare. Tapos ang ginawa kong pwesto ay pinagharap ko na nga lang itong dalawang Durabox.
kaya
Kaya ganitong ayos ang ginawa ko para wala nang mahulog na gamit sa likod ng Durabox.
O paano ba yan mga mare? Hanggang dito na lang. See you on next vlog. Bye!
Kamusta naman mga mare? Welcome to my vlog. Ngayong araw ay maglalaba na nga na naman ang kumare nyo. Pero bago yun, syempre ay magligpit nga muna tayo dito sa may kusina.
Dahil
Dahil dito nga tayo pupwesto maglaba dahil maliit nga lang yung banyo namin sa taas. Bali, ibababad ko lang to mga mare at saka ko naman babalikan para kusutin. Pagkatapos ko nga magbabad ng mga damit ay gumawa na rin ako ng mga ibang gawain tulad ng pagsasahod ng tubig. Tapos naligo na rin ako at bumili ng lutong ulam dun sa kabilang purok.
dapat
Dapat nga sana magluluto kami ng langka kaya lang hindi na rin kinaya ng oras ko dahil tanghali na. Kaya nauwi na lang talaga sa lutong ulam mga mare.
kaya are
After kong mananghalian ay hinarap ko na nga itong mga labahin. Bali nasabon ko na nga yan at panghuling banlaw na nga lang yung ginagawa ko.
Gumamit na nga ako ng dryer mga mare dahil inabot na nga ako ng hapon sa paglalaba. Mga 4 PM na to mga mare at palubog na nga yung araw. Hindi naman pwedeng sa isang gawain lang tayo nakatuon para lang matapos ng maaga. Syempre may estudyante nga tayo at dito rin si Mister kumakain ng tanghalian. Alam niyo yung feeling mga mare na ang sarap sa pakiramdam pagka natatapos nga yung mga labahin natin. Kinahaponan naman mga mare, pumunta nga kami ni Ate Elsie dito sa kabilang purok para nga bumili ng uulamin namin ng hapunan. At ang balak nga namin bilhin ay isda, kaya lang pagtingin ko dito sa may cooler ay wala na ngang tindang isda. At eto na nga lang bangus ang natitira, kaya naman lumipat na lang kami sa kabilang talipapa. At pagdating nga namin doon ay buti na lang may tinda nga silang galunggong mga mare. Kaya naman eto na nga lang binili ko mga mare dahil wala nang iba pang pagpipilian. At kalahating kilo nga lang ang binili ko mga mare, bali ipiprito lang namin to at sasabawan. Mister na nga ang nag-asikaso mga mare ng isda. Sabi ko nga ako na nga lang dahil pagod nga siya galing trabaho. At ang sabi nga niya ay siya na nga lang, kaya naman hiniwa ko na nga lang itong mga rekado na gagamitin. Ganyan talaga yan si Mister pagka sinisipag, talagang hindi mo na kailangang utusan. Lord, maraming maraming salamat po sa blessing. O paano ba yan mga mare, hanggang dito na lang. See you on next vlog. Bye!